Hello guys! For today's video ay di na nga ho ang ikasampung araw ng ating pagtitinda ng recess nga ho ng mga eskwela. Friday na nga ho ngayon, kaya naman nga ho makakapagpahinga na. Na-invite nga rin ho pala ang tagapagmana sa isang salon, kaya naman nga ho isinama ko ang aking mama para naman nga ho talagang makapag-relax siya. Hindi naman nga daw ho siya nagsisi na sumama dahil napakaganda nga daw ho ng resulta. Charit! Pero bago naman nga ho yun, ay di ari nga ho ang pamilya ng tagapagmana at busy na naman nga ho sa pagpe-prepare ng mga paninda, pang-recess nga ho ng mga eskwela.
At pagkatapos
Tapos nga ho nun, ay di kami nga hong tatlo ay umuna na nga ho sa mama dahil nga ho siya ay nagluluto pa. Nabasa ko naman nga ho ang mga suggestions nyo sa comment section na kung pwede nga daw ho ay takluban ng aming mga paninda kapag nga ho dadalhin na sa school. Dati nga ho hindi na namin tinatakluban, paano ga ho yung sabi namin napakalapit din laang naman. Pero dahil nga ho na-realize namin na para nga rin ho ito sa safety ng mga pagkain, ay maanuga naman nga hong takluban din namin. Charit! Kagaya naman nga ho ng palagi namin ginagawa, pagkakarating nga ho din sa school, ay dari nga ho mga paninda, ay aalisin nga ho sa tribike para nga ho maiayos na. At para naman nga ho sa recess ng mga estudyante ngayon, ay dari nga ho meron na ulit tayong homemade na siomay.
na
Nasa anim na piraso ay twenty pesos nga lang ho ito.
to
Marami nga ho nagtatanong sa inyo at nagme-message sa akin na pakibigay daw ho ng price list namin. Kaya naman nga ho para may idea kayo, ay di ari nga ho ibibigay ko na rin sa inyo. Ay di ari nga ho magsimula ho tayo sa paborito ng mga estudyante dito, ari nga hong aming sampung pisong lomi na sa isang baso ay panigurado nga hong busog ka na dito.
May ito
Tinda na nga ho pala ulit tayo mga lumpia, kagaya nga ho na ring lumpiang Shanghai at lumpiang gulay. At para naman nga ho sa presyo ay parehas nga lang hong twenty ito.
ay
Ang pinagkaiba nga lang ho nila sa lumpiang gulay nga ho ay dalawa at sa Shanghai naman nga ho ay apat na piraso. Charit! Friday nga ho are nung kami nagtinda at napansin ko nga ho na parang halos nga ho ay niluto na ni mama. Ari nga ho chicken fillet naming tinda ay pansin nga ho namin na medyo paborito na nga ho ng mga eskwela, kaya naman nga ho tatlong araw na namin itong sunod-sunod na itinitinda.
ma at
Maya-maya pa naman nga ho ay di arit nag-time na ang ibig sabihin nga ho nun ay di magsisimula na nga ho ang recess ng mga eskwela. Medyo maaga nga ho kami ng dating kanina dito, kaya naman nga ho napakahaba rin ng aming time para nga ho mag-prepare ng mga paninda. At dahil nga ho nakapag-prepare kami ng mas maaga ay di ari nga ho't mas naalwan ang trabaho dahil kukunin na nga lang ho namin ang bayad nila tapos pipili na nga lang ho sila sa paninda.
at ting
Tingnan nyo naman nga ho kung papaano bilhin ng mga estudyante ari nga ho chicken fillet ay dalawa-dalawa. Ay yung iba pa nga ho ay nagtatatlo, kaya naman nga ho posibleng hindi makatikim lahat dito.
ay
Yung naman nga ho sa halagang sampung piso ay hindi ka na nga hulugit. Talaga naman nga ho masisigurado ko sa inyong napakasarap nito. Charit! Tapos ngayon nga ho, habang ako'y namamahinga sa pag-e-edit nga ho na ring vlog ay di ako'y nagbabasa nga ho ng mga comments nyo.
Tapos
At simula nga ho nung na-upload ko ang chicken fillet na ito ay napakarami na nga ho natakam sa inyo.
may na
Nabasa nga rin ho akong comment sa inyo kanina na sabi nga ho ay yung nasa ibang bansa ka tapos ganito ang mapapanood. Ay di ka nga man din ho ako'y nakukonsensya at di ka nga ho kayo natatakam ay tapos wala naman kayong mabilhan.
mo
Charit. Kaya naman nga ho para wala nang problema at hindi na nga ho kayo natatakam sa aming mga paninda ay di hindi ko na nga ho ipapakita sa inyo ang pagtitinda nga ho naming ito. Charit! Napag-isipan nga ho ng tagapagmana ng tatay at ng mama na sa darating nga hong Lunes sa susunod na pasukan, ay di yun nga ho sanang panglabing isang nga hong araw ng ating pagtitinda ng recess nga ho ng mga eskwela, ay di wala nga ho at hindi na nga ho natin maipapakita. Di nga man din ho nung nakaraang vlog ko yung naikwento ko na nga ho ari sa inyo na ang paaralan nga ho ay tayo napakiusapan na kung maaari naman nga ho huwag ipakita ang mga estudyante kapag nga ho tayo nagbablog din. Ay di yun naman nga ho isinunod ng tagapagmana ng tatay at ng mama at syempre tayo naman nga ho ay nakikitinda lamang din. Tapos kahapon nga ho ay nakatanggap tayo ng message mula na naman nga ho sa paaralan na kung pwede nga daw ho huwag ipakita ang mga bata kapag nga daw ho nagwa-vlog tayo din sa paaralan. Sinisikap ko nga ho na hindi talaga sila maipakita. Ang kaso naman nga ho ay napagsabihan tayo sa padalawang pagkakataon at syempre hindi na nga ho natin naantay na magpatatlo pa at nakakahiya naman na. Dahil ari nga daw hong vlog ng tagapagmana ay possible nga daw hong magamit ng mga taong may masamang balak nga daw ho sa ating mga mag-aaral. Ay sino ga naman nga hong may gusto na maging dahilan nga ho para sa ikakapahamak ng mga batang ito? Kaya naman nga ho ang tagapagmana ay natakot din naman kahit papaano. Wala rin naman nga ho sinabi ang paaralan na hindi na nga ho tayo pwedeng mag-vlog dito. Pero syempre ang tagapagmana ay marunong makiramdam, kaya nga ho sabi ko ihihinto ko na laang. Alam ko nga ho na dadating ang panahon na hindi nyo na nga ho mapapanood ari nga hong aming pagtitinda dahil ang tagapagmana nga ho ay isang linggo na lang at pasukan na. Ay di hindi na nga ho makakatulong sa mama. Ay di ngayon nga ho ay na-advance na lang ang pagtigil nito at meron pa nga ho sana tayong isang linggo. Charit! Ay di are, pagkatapos nga ho ng aming pagtitinda ng recess na mga estudyante ay di umuwi na nga ho kami. At pagka-uwi naman nga ho namin sa amin ay di nag-prepare naman nga ho kami ng mga pang-ulam naman nga ho ng estudyante. At pagkatapos noon ay di are nga ho kami nagtinda na.
At
Pagkatapos nga ho ng aming pagtitinda ay di are nga ho nagbihis na ang tagapagmana. May lakad nga ho tayo ngayon at isinama nga ho natin ang aking mama.
Mabuti
na nga lang ho't napapayag ko siya at sabi ko nga ho ay paniguradong siya nga ho ay magre-relax sa aming pupuntahang dalawa. At sa bilis naman nga ho ng ating Rusi ay di are nga ho't nakarating na agad kami din sa may Sheer Green Salon and Spa na located naman nga ho sa may San Vicente West, Calapan City, Oriental Mindoro. Pagpasok nyo naman nga ho din ay mararamdaman nyo na welcome talaga kayo dahil nga ho sasalubungin kayo ng mga gandang ngiti nito nga ho kanilang mga staff. Wala pa nga ho limang minuto nung kami nga ho makarating din eh, at di aritso simula na nga ho agad ang treatment nga ho sa buhok ni Mama. Tinatanong nga ho kami ni Sir Dine kung ano nga hong gusto naming ipagawa sa buhok ni Mama. Ang sabi ko naman nga ho ay siya na ang bahala basta nga ho yung simple lamang dahil nga ho si Mama ay simpleng tao din lamang. Kung makikita nyo nga ho ay medyo buhaghag ang pagkabuhok nga ho ni Mama tapos medyo manipis pa. Wala naman nga ho kaming idea kung ano nga ho magandang treatment ang ipagawa sa buhok ni Mama, kaya naman nga ho ipinaubaya na lang namin sa kanila at sabi naman nga ho nila ay di ibibigay nga ho nila ang best para nga ho mapaganda ang buhok ni Mama. At nang marinig nga ho namin yon ay di ari nga ho't naging kampante na ang loob ng tagapagmana at ang buhok talaga ho ng Mama ay pinagpaubaya na namin sa kanila. Habang tinatapos naman nga ho ang pagkukulay sa buhok ni Mama ay di ari nga ho at sabi ko ay mag-iikot-ikot muna ako din sa shop para naman nga ho makipagkwentuhan at makipagkamustahan sa mga staff. Kinuha ko na nga rin ho ang pagkakataong ito para nga ho makapagtanong pa kung ano pa nga ho ang mga ino-offer ng kanilang salon. Dito ko nga ho nalaman na napakarami nga ho nilang kayang i-offer sa inyo at ari nga ho ilalagay ko din sa screen para nga ho inyong makita at inyo nga ho mabasa para magkaroon ng idea. Ay di ari nga ho at i-post nyo na lang ang video para naman nga ho mas mabasa nyo pa ito. Charit! At habang ako nga ho ay nakikipagkwentuhan dito ay dito nga ho't nakita ko si mama na tapos na nga hong kulayan ang buhok niya at binababad na nga lang ho ng kaunting minuto.
At
Habang nakababad naman nga ho ang buhok ni mama ay di sabi nga ho ni sir ako naman nga daw ho ay gugupitan niya. Wala nga ho sana akong plano pang magpagupit at sa isang linggo na, pero sabi ko ay magandang pagkakataon din naman nga ho ito para naman nga ho malaman natin kung maganda nga ho ang kanilang serbisyo. Dahil bukod nga ho sa mga babae ay nagugupit nga rin ho sila ng mga lalaki. Yun nga ho ang dahilan bakit ang tagapagmana ay laging nakasombrero.
yun
Hindi na nga ho presentable ang buhok ko.
dahil Charit.
Sobrang satisfied naman nga ho ako after ko nga ho magupitan dahil na-achieve nga ho yung gusto kong gupit at yung palagi ko nga ho pinagugupit. Dahil sa tunay nga ho ay pagdating sa buhok ay may trust issue nga ho ako.
Ko
Pero sa punto nga hong ito ay hindi nga ho ako binigo ni kuya, kaya naman nga ho ang tagapagmana ng tatay at ng mama ay parang magiging regular customer na. Charit! Ay di ari nga ho't pagkatapos kong magupitan ay dinatapos na nga rin hong anlawan ang buhok ni mama.
Pinat
Pinatuyo nga lang ho ito at pagkatapos nun ay di may in-apply na nga ho ulit sa buhok ni mama. May iba pa nga ho kami ditong kasabay na customer at sila nga ho ay mas matindi pa ang pinagawa sa buhok nila.
ka
Kaso naman nga ho ay para ka kung may mali, alam nyo ga ho kung bakit. Di nga man din ho ang mga ganitong salon ay talaga naman nga hong antatapang ng amoy dahil nga ho sa mga gamot na ina-apply nga ho nila sa mga buhok.
di
Pero na-realize ko nga ho na ilang oras na nga ho kami nandini sa loob ng salon.
At
Parang normal nga laang ho dahil ang tagapagmana ay wala nga hong naaamoy na kahit anong chemical din nga ho sa loob ng salon.
kaya
Kaya naman nga ho para malaman ko ay dinagtanong-tanong na nga rin ho ako. At kaya naman nga ho palagay o na parang nga hong walang amoy ang kanilang nga hong mga ina-apply na gamot sa mga buhok. Ay dahil ito nga ho at mga organic na product pala ho ang kanilang mga ginagamit galing pa nga daw ho sa ibang bansa.
ay
Kaya naman nga ho nang malaman ko yon ay tuwang-tuwa nga ho ako't nadala ko si mama sa tamang salon kung saan nga ho ang deserve niya.
sobrang
Sobrang generous pa nga ho ng mga tao dito dahil tingnan nyo naman nga ho at ipinaghanda pa nga ho kami at nag-abala pa sila ng mga pagkain para nga ho sa amin ni mama.
At
Pagkatapos nga ho noon ay di aret, balik na nga ho ulit kami sa pagpapaganda ng buhok ni mama. Ay kung makikita nyo nga ho ay ilang tao na ang humawak sa buhok niya para nga ho maibigay ang best para sa kanya.
Charit.
Dito pa nga laang ho kahit hindi pa tapos ay tuwang-tuwa na nga ho si mama dahil kita na nga daw ho ang pagbabago sa buhok niya.
Niya.
Sabi nga ho ni sir isang pasadang plantsahan na nga lang daw ho ito at talaga naman nga hong mas gaganda pa ito. Excited na nga rin ho ako na matapos nga ho ito dahil talaga naman nga ho kung mapapansin nyo kanina yung buhok ni mama ay napakanipis at saka nga ho napakabuhaghag pa. Pero sabi ko nga ho sa kanila ay dilalabas nga ho muna ako at para nga ho maituro ko sa inyo kung saan nga ho matatagpuan ang salon na ito. Kung kayo nga ho ay taga Oriental Mindoro at napapapunta nga ho kayo sa Calapan ay di areho'y malapit lamang at kahilera doon nga ho sa may G E Mart. At ari nga ho ipapakita ko sa inyo kung saan banda nga ho yung G E Mart. Ari naman nga ho mabilis laang makita dahil ang location nga ho na rin ay nasa tabing karsada. Pagkabalik ko naman nga ho sa loob ng salon ay di ari nga ho't nakita ko tapos na tapos na nga ho ang buhok ni mama. At talaga hong ang tagapagmana nila ay tuwang-tuwa nga ho sa aking mga nakikita.
Sa punto nga hong ito ay parang hindi ko na nga ho kailangang magsalita pa para nga ho mai-explain sa inyo ang naging resulta dahil kitang-kita nyo naman. Hindi na nga ho kailangang magsalita pa dahil kitang-kita nyo naman talaga. Charit! Kaya naman nga ho kung kayo nagbabalak mag-glow up or ilibre nga ho ang inyong mga ina, inyong mga jowa at kung sino-sino pa, ay didini nga ho kayo pumasyal sa Sir Cream Salon and Spa. Hindi naman nga ho kayo magiging lugi sa ibabayad nyo dahil tingnan nyo naman nga ho ang naging resulta sa nanay ng tagapagmana.
At
Alam nyo ga ho, sa panonood nyo ng vlog na ito ay pwede nga ho kayo manalo ng free foot spa. Kaya naman nga ho kung kayo taga Oriental Mindoro ay di gawin nyo na nga ho itong mga sasabihin ko. Para nga ho may chance manalo ng free foot spa dito nga ho sa Sir Cream Salon and Spa.
Ay
Di i-follow nyo nga lang ho ang kanilang Facebook page at pagkatapos nga hong i-follow ay i-screenshot at i-send sa tagapagmana.
Ang
Gagawin ko naman nga ho ay i-check ko ang mga messages nyo tapos titingnan ko na nga rin ho kung i-share nyo itong ating video.
Siguraduhin
Siguraduhin nga lamang po na nakapublic nga ho kapag i-share ang ating vlog na ito para naman nga ho makita ko.
At
Para naman nga ho sa mga hindi taga Oriental Mindoro na magla-like nga ho ng page at i-share nga ho ang ating video ay di ipapa-Gcash ko na nga lang ho sa inyo. Charit! Ay siya, ay di hanggang dito na nga lang po muna ulit ang vlog nating ito. Ay di maraming salamat nga po muna ulit sa lahat ng nandito nga po sa Sir Cream Salon and Spa para nga ho sa pagpapaganda kay Mama. Hindi nga lang ho siya ang inyong napasaya, pati nga ho ang aming buong pamilya. Kaya naman nga ho kung hindi pa kayo naka-follow, ay di fa-follow, like and share na rin naman nga ho ng vlog nating ito. Ay paano? Ay di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurot!